Ay, nako, kaaga-aga kadaming problema.
Ano bang problema, ma? Kulang sa pambayad sa bahay o sa baon? Ma, huwag mo na kami bigyan ng baon. May natitira pa naman kaming baon last week eh. Oo nga, ma. All goods na sa baon. Ilaan mo na lang yan sa bahay.
Tama na yan! Punyeta ka aga-aga pero mga problema ninyo.
Nakalaki lang ba yung sasahod mo? Malapit na tayo maputulan ng tubig eh.
Gumawa mo ng paraan. Wala pa akong sahod eh.
Yun, may sweldo na naman, may pampagana naman ng buhay.
Oo nga pare, solid.
Ikaw pare, bang bang gusto mong bawasan problema ito, tol mo?
Naku pare, hindi ka kakayanan sa problema ko. Oh, napakadusi mo naman. Ito, yun na, kunin mo na oh. Bandaan lang.
Hala, alas siyete na pala. Magtutoothbrush na ako. Dalian mo na, late na tayo. Maalis na kami.
Ingat kayo ah. Magsigurado kayo mag-iingat kayo ah.
Oh, pasok na kayo? Aga pa.
Alas siyete na, kuya. Alis na kami ha. Bye-bye. Dalian mo na.
Oh, gising ka na pala. Anong oras pasok mamaya?
Meron pa po alas diyes eh.
Oh, kumain ka na doon.
Kayo po ba kumain na kayo?
Oo, kumain na kami.
Sige, kain na ako.
Sabihin ko sa'yo. Ewan ko sa'yo. Okay naman. Kayo ba?
Hi nga pala, tara seven eleven mamaya after work. Deserve naman natin. Tara, anong oras ba?
Wala akong pera ngayon eh. Kayo na lang. Libre na kita. Basta sumama ka ha. Ah, sige. Libre niyo.
Magandang umaga! Magandang umaga rin po, aming guro! Pwede na kayo maupo.
Maglabas tayo ng kalahating papel at tayo ay may naiwan tayo.
Wait, alam ko to. Nireview ko naman to, bakit hindi ko maalala? Hayaan mo na nga. Bagsak ako nito.
Hoy, kayong nasa likod, ano yung ginagawa niyo na yan? Wala po, ma'am. Ano yung tinitignan niyo na yan? Ba't kayo nag-o-open ng notes? Alam niyo naman pagsusulit to. Okay po. Class, magpalitan na kayo ng papel. Number one, edukasyon. Number two, pamahalaan. Ikaw. Twenty.
O, ikaw? Seven.
Guys, tara na mag-ice cream. Hala, di talaga ako pwede. May gagawin pa ako sa amin eh.
Sure ba? Baka ayaw mo lang kami kasama.
Gaga, hindi. Babawi na lang ako next time.
Uy, wait lang. Alam mo si Casey, oh, may school meet daw bukas. eight A M hanggang eight P M.
Yun ba? Sana may comment yan para masilayan si Isabel para hindi masyadong live na.
Dead na sa basher, porket may kaso ba?
Paano yan? Ano susuotin natin?
Magpa magpapants na lang ako para komportable ko. O sige, bye. Uwi na ako.
Bye, Peter!
Malaki talaga.
Tara, sama ka sa amin. Magbawas ng problema. Ano, G ka ba?
Ayoko nga. Ilang beses ko nang sinabi sa inyo, masama yung ginagawa niyo, kaya itigil niyo na. Bahala kayo, kayo lang din mapapahamak dyan.
Jolly mo talaga, Isabel.
Ewan ko sa inyo, bahala nga kayo dyan.
K J!
Ma! Ma! Pauwi na po ako.
Pasok na yata.
Eh, wala pong pasok eh. May aasikasuhin po ating mga tito.
Eh, kaya maaga.
Dayan! Dayan! Dayan!
Dayan! Dayan! Abe, magbayad na kayo ng utang nyo! Tatlong buwan na kayong binigyan ng palugit! Baka gusto nyo palayasin ko kayo sa bahay na to!
Tama!
Lumayas na kayo sa bahay na yan!
Ay, Aling Eunice, bakit naman po ganyan? Wala po ba yan sila mama at papa?
Palabasin mo yung nanay at tatay mo, pinagtatabuyan yata ako.
Hindi naman po namin magagawa yun. Sadyang kapos lang po talaga kami sa pera. Teka po, tatawagin ko lang po sila mama at papa.
Palabasin mo.
Aling Eunice, magandang umaga po.
Walang maganda sa araw ko hanggat hindi ka nagbabayad.
Baka naman po pwede natin pag-usapan ng mahinahunan, huwag naman po sana mag-iskandalo.
Hindi ako mag-iiskandalo dito kung nagbayad kayo agad ng utang nyo. Nobyembre na, sabi nyo, katapusan. Katapusan ng mundo, gusto nyo?
Kaya nga, magbayad na kayo ng utang niyo kung ayaw niyo mapalayas dyan!
Ah, hindi ko na kaya.
Ma, gusto niyo po ba akong maghinto muna sa pag-aaral para na din matulungan kayo sa gastusin pambahay?
Ako rin kaya, ma. Willing naman ako maghinto at si Chris na lang muna yung pag-aralin natin.
Hindi kayo hinto, Isabel. Pang isang taon lang naman ito.
Sure ka ba, anak?
Ano ba yan? Tanghaling tapat, napakadrama ninyo!
Ano ba yan? Tanghaling tapat, alak agad!
Aba, punyeta! Sumasagot ka na!
Diyan, ano ba? Matulog ka na nga! Huwag kang gumawa ng skandalo!
Isa ka pa! Wala ka silbi!
Ah! Pa! Ah!
Lintik na buhay ito! Wala kayong silbi! Ay,
Punyet ang buhay to! Ito pa talaga lahat ng dahilan kung bakit wala kang sahod? Una, bakit naging ganito yung pamilya natin? Punyet ang buhay to! Kaya ba wala kang sahod?
Ha?
Ha? Kaya naging ganito yung pamilya natin, hindi mo man lang iniisip?
Ha?
Ha? Gumagamit ka nito? Ha?
Alam mo, wala akong pakialam!
Kasi kailangan ka na!
Ha? Tumahimik ka na! Tumigil ka!
Magandang umaga, ma.
Aga mo yata na kasi alam ko walang pasok ha.
May pasok po kami eight A M to eight P M. May school meet po kasi kami. Teka, ma. May pasa sa pisngi mo, ah. Okay ka lang ba talaga?
Ayan, ayan. Oo, okay lang yan. Ayan, alaya, kaya pa ng yelo yan.
Magandang umaga, ma. Gahanap na din po pala ako ng trabaho pa maya-maya.
Maalis na po ako.
May baon ka pa ba?
Meron pa po, kaya pa.
Uy, mag-iingat ka dun ha. Gabi pa naman ang uwi niyo. Mag-ingat ka dun ha. Okay, ingat.
Aray, ha!
Agang ka nagpa naman yan.
Ano, kalampahan? Ewan ko sa'yo. Bahala ka nga dyan.
Hala, si kuya mo, ganda ng tingin sa'yo. Malakas ang sex appeal ng auntie mo.
Tol, solid ng play
Tol, tara. Kita.
Ay, tol.
Tol. Piso ako, tol.
Piso sa akin.
Two eight sa akin, tol.
Ano ba yan? Sa akin kami huli.
Ah, sige, tol.
K one, K one.
K one, K one.
K one.
Ah, rekta na tayo, tol.
Erika! Cassandra, asa na ba kayo? Yung cellphone ko!
Uy, sius lang ba ito ah?
Makalampa ka, kala mo naman close tayo.
Sa akin yun.
Pero tol, sindi na lang tayo.
Ah, hindi ano to.
Hindi ka na, tol.
Tol, kakaiba yan.
Tol, kay Kenji, tol.
Huwag muna, tol. Yan, tol. Sa'yo ang ikot, tol. Uy, sila pa yun ah.
Oo nga, tol, no?
Sumama ka sa akin.
Hindi ako dadala. Tawa niyo ko!
Huwag ka na, sumama ka na lang sa akin. Hawakan niyo, hawakan niyo! Hawakan niyo, hawakan niyo! Hawakan niyo! Sige, tol, nyo! Hawakan mo kamay, hawakan mo kamay! Sige, tol, nyo! Hawakan niyo, dali niyo!
Hawakan ba?
Bigat na naman dinadala sa nila. Sumama ka na kasi sa amin. Pagagaan namin.
O bakit konti lang kayo?
Ah, wala yan. Mga nakakay eh.
Sumama ka na kasi.
Oo. Ano?
Talaga bang gagaan yung pakiramdam ko dyan?
Oo naman.
Sige na nga, siguraduhin nyo lang ah.
Yo!
Hey! Bye! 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 Tayo! Tayo! Dito, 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 dito. Uy, sabi, sila ko sa akin.
Yan na muna ako.
Ah, sige, ikaw bahala.
Tara na, geget tayo eh! Labas mo na, ilabas mo na.
Ayan na! Ayan! Ito yung sinasabi namin sa'yo na makakawala ng problema mo.
Pampasaya yan!
Ito ba talaga yung nagpapagaan ng pakiramdam ko?
Oo!
Oo, huwag ka na mag-alinlangan.
Tara na! Tara na! Tara na! Pwesto na!
Pwesto na! Ano kayo? Kumeget na ba kayo dyan? Hindi naman lang ako tinawag kahit nakakaya ko.
Ikaw naman, ikaw naman. Yan! Gagawin din pala yan. Ano, masarap ba?
Sarap na.
Sabi sa'yo.
Ayaw ko pa maniwala ah. Sabi sa'yo, mawawala yung problema mo eh. Wait lang. Oh, bakit? Saan? Sige na, hayaan niyo na siya. Tara!
Mamatay ka na. Wala kang silbi. Wala ka ng halaga. Nakakadiri ka. Ang dumi-dumi mo. Pakamatay ka na.
Hoy, si Isabel ba yun? Ano ginagawa ni Isabel? Dadalhin ba yun?
Sige na natin!
Isabel! Isabel! Ano ginagawa ko yan?
Ayoko na! Pagod na pagod na ako! Ayoko na. Wala na silbi buhay ko.
Isabel!
Huwag mong gagawin ah! Huwag kang magpapakamatay! Maganda naman pala kayo ah, kausap. Sakto ba to? Saktong-sakto po. Sa susunod, magbayad kayo na maaga.
Ma! Nakita mo ba yung pera ko dito sa bag, yung pambayad sa ng kuryente?
Ay, kuya, nakita ko kanina si Papa niya kumuha ng pera. Sabi niya pinakuha mo daw.
Punyebas naman, lahat na lang ng tao na. Pa! Ano ba? Nasaan yung pera ko?
Wala akong pera!
Lintik na buhay to! Hindi ka man lang naawa sa mga anak mo, Joe, ha?
Punyeta! Pera lang ang hinihingi ko!
Pera para saan? Kapagaling mo?
Papatayin kita! Ah! Ano sabi mo?
Ma! Ano ba? Hindi mo kasi, Mama! Pera yung mo, di ba? O, ayan!
Ha? May pera na naman ako! Ha? Ha? Ha?
Puro bigat at sakit na lang nararamdaman ko. Pagod na pagod na ako.
Isabel, anak, ikaw ba yan? Anong ginagawa mo? Tulong! Tulong! Isabel, tulong! Tulong! Ano po nangyari, ma'am? Ayos na ba siya? Halika na sa clinic! Tulong! Tulong! Ma'am, tulungan niyo po kami. Kasi kunin mo siya. First aid kit. Bilis. Isabel! Dahan-dahan! Isabel! Ayos ka lang?
Pagdilat ng mga mata ko, nakita ko nasa isang kwarto ako. Kwarto ng ospital. Naisip ko kung bakit pa ako narito dahil ang pagkakaalam ko ay hiniwa ko ang palapulsuhan ko at dahil doon ay nawalan ako ng malay. Napatanong ako sa sarili ko. Sabi ko, hindi ko pa ba oras? O ayaw mo lang akong tanggapin dyan sa itaas dahil sa dinami-dami ng kasalanan ko? Yan ang mga salitang una kong naisip nung araw na yun. Nung araw na gumising ako sa ospital. Pero na-realize ko na hindi lahat ng problema ay madadaan sa isang bisyo o isang gawain na walang kahahantungan. Napaisip ako na lahat na nangyayari sa pamilya ko ay may dahilan dahil naniwala ako na pagsubok lang ito. Muli akong lumapit sa Panginoon na tagapagligtas ng lahat. Muli akong kumapit sa Kanya ng walang pag-aalinlangan. Sinubukan naming ibalik sa dati ang saya ng pamilya namin. Sinubukan naming ayusin ang lahat. Inalis namin ang lahat ng bagay na nakapagpagulo sa amin.
Maganda, Daddy. Tapos natapos ko lang ang poster na nag-isip. Ay, maganda pala. Maganda pala title, Haplos ng Pagsubok. Liwanag ng Pagbabago. Ang galing-galing, no? Sa lahat ng mga pagdaanan mo sa buhay, natuto ka pa rin bumangon.
Yung story mo kaya, kailan ko maipapublish? Naku, papublish pa. Huwag na yan sa'yo. Ah, sabi Isabel ah, malawak ka pa din. Hindi namin akalain na magiging isa kang sikat na writer ng Pilipinas. And I'm so proud of you. Uy, true ka dyan. What if is- isulat mo rin yung mga story namin?
Oo, yun naman. Oo, pagaan ka muna.
Sabi, nagbago na tayo, remember?
Panga, bawas yan. Kaya siguro hindi pinlabish yung story mo.
You're broken down and tired of living life on the merry-go-round, and you can't find a fighter. But I see it in you, so we gon' walk it out. Move mountains. We gon' walk it out and move mountains. And I rise up, I rise like the day. I rise up, I rise unafraid. I rise up.